Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling makikipagsapalaran dito sa laot. So come on guys, samahan nyo kaming muli. Let's go! Alright mga idol, so katatapos lang natin mag-area. Time check, it's now four eight in the morning. So, bagong spot na naman tong pinunta natin ngayong araw na to. Hindi pa rin tayo sumusuko dahil kailangan talaga nating lumaot. Hindi pa tayo na maganda. So, sana itong spot na pinunta natin ngayong araw na to ay maganda yung laman. So, mamaya na lang mga idol at samahan nyo kaming muli. Yan, magandang umaga po sa lahat mga idol. So, tapos na tayo magtanggal sa ating lambat. Time check, it's now seven forty-seven in the morning. O yan po, sobrang aga nung ating pagtatapos nung pagtatanggal dito sa ating lambat. Itong ating lambat na to ay dyan na muna yan, atin yan ikakarga. Kasi magge-general cleaning tayo dito sa ating bangka. Lilinisin natin tong bawol natin, yung pinakailalim. Tapos itong mga nahuli namin, eto, papakita ko sa inyo. Lang po idol yung mga nahuli nating mga hipon. Ayan. So, uh, makikita nyo mga buhay pa. Ang gagawin natin dyan, iuwi na lang natin yan at tayo'y magka-catch and cook. So, mamaya titingnan natin kung ano yung lulutuin natin dyan sa mga yan. Yung ating mga samot na huli, tulad, tulad ng alimasag, pitik at isda ay pinamigay na natin sa ating mga kaibigan na lumapit dito. Mga konti lang po talaga. As in talagang piraso lang. It's shoutout time! Shoutout to Idol Quarry Isanan of Samar. Yes, Idol! Thank you, thank you so much sa iyong panonood at suporta sa aming munting channel. Ingat ka po palagi dyan and God bless. Shoutout to Idol Mario Tan Felix. Yan, Idol, maraming maraming salamat sa iyong patuloy na panonood at pagsuporta sa aming munting channel. God bless po sa inyong pamilya. At ingat po palagi. Shoutout to Idol Rodel Esteves of Valenzuela City. Yan, Idol! Thank you, thank you so much sa iyong ginagawang pagsuporta at patuloy na panonood sa aming mga video. Ingat ka po palagi and God bless po sa buong pamilya.
At sa lahat po ng bagong kasusubscribe pa lang, maraming maraming salamat po sa binigay niyong suporta. Naway mag-enjoy po kayo sa mga videos na aming ina-upload at mag-ingat po ang lahat. And also, mega mega love shoutout to all of my beloved subscribers na mula simula hanggang ngayon ay nandyan na nakasuporta sa, sa amin. So, thank you, thank you so much mga idol. Naway uh, pagpalayan tayo ng Poong Maykapal at ingat po tayo palagi. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, paki-comment down lang po doon sa baba ng ating comment section ang inyong location at automatic po na may shoutout po namin kayo sa aming next video.
Ayan, halos lahat ng mga kasama nating nagsilaot ay matatamlay. Kasi talagang halos hindi makakabenta ng huli. Ayan. Matatamlay. Alam na alam mo sa kilos ng bawat isa kung merong huli o wala. Ayan natin mga idol yung ating mga nahuling hipon. So, i-prepare na natin sa gagawin nating luto dyan. Lilinisan muna. Ito na nga mga idol ang gagawin natin sa ating mga hipon. Ayan. Una, nagkilaw tayo. Ayan, simpleng-simpleng uh, pamamaraan lang ng pagkikilaw. At ito, uh, itotorta natin. Ang ginawa natin dyan, nilagyan lamang po natin yan ng crispy fry. At hinaluan natin ng konting harina para hindi masyadong maalat, malesan yung alat niya. Then, itlog at paminta. So, bahala na po kayo magtimpla na naayon sa inyong panglasa kung kayo'y gagawa nito. At ito namang pinaka sa may bandang ulo niya, hindi natin yung sinama sa ating itotorta. Gagawin naman natin dyan ay ipangsasahog natin yan sa ating gulay. Ito, pwede pa rin po yan. Bali, didikdikin po natin yan. Yung magiging katas niyan ay ipangsasabaw natin. Ito po yung ating gugulayin. Ayan. Ayan, nilagay na natin yung mantika. So, hintayin lang natin uminit yan. Then, isasalang na natin tong ating torta. Ayan yung una nating isasalang. Ayan, sasalang na natin yung ating itotorta. So, ayan na. Nakaluto na tayo. Bali, second batch na yan.
Yan, luto na po yung ating tortang hipon. At dyan po sa ating pinagpirituan ay isasalang naman natin dyan yung ating gulay. Ayan. Isusunod natin yung mga ulo ng hipon. Tinanggal na po yung mga balat niyan. Saka yung mga ano niya, balbas niya. Yan, sunod naman yung ating mga gulay. Yan, sunod natin ilalagay yung pinig-, pinagpigaan na mga shell niya saka yung ulo. Ulo niya yan, piniga natin yan dyan. Ayun ang magsisilbing pinakasabaw niya. Yan. So, hintayin lang natin kumulo yan. At pagka nakita na natin malambot na yung ating gulay, ay pwede na natin siyang hanguin. Ayan na mga, mga idol, luto na yung ating tortang hipon. Yan. Ayan, try nyo po yan sa inyong mga kids. Siguradong magugustuhan po nila yan. Simple lamang po ang procedure ng pagluluto, kaya napakadaling lutuin. Luto na po yung ating ginisang gulay na sinahugan ng mga hipon. Mm, yummy! Ito naman mga idol yung ginawa natin sa ating kinilaw na hipon. So, nag-request po ako dahil hindi pa po ako nakakatikim niyan. Ang ginawa lamang po natin dyan ay nilagyan natin ng mga hiniwang maliliit na luya, sibuyas, suka, at saka yung sili. Yan. Tapos, ayan lang po natin siya dyan. At maluluto na siya ng kusa dyan sa pinagbabaran natin na yan. Tawag po natin dyan ay kinilaw na hipon.
Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa nating paglaot kaninang madaling araw na kung saan ay talaga pong <laughs> sabi ko nga, namuti na yung mata namin kakahintay ng mga tinga ng ating lambat. Pero ganun pa man po ay nakauwi naman po tayo ng safe. Ayun po yung pinaka-consolations po natin at dapat na ipagpasalamat bilang isang mangingisda yung makakauwi tayo ng safe at makakasama natin yung ating buong pamilya. So, kakaunti lang po yung nahuli natin dahil pumasok na naman po tong si hanging hamihan. So, danas na po namin dito sa aming lugar na kapag gantong hangin ay talagang Unti-unti pong nawawala hanggang sa talagang tuluyan ng mawala yung lamang dagat dito sa lugar namin. Kaya kalimitan ng mga kasama nating mangingisda dito ay pumapalaot sa ibang lugar o dumadayo sila. Dahil alam niyo naman po na bilang isang mangingisda, hindi po tayo pwedeng mawalan ng income sa araw-araw dahil gasino lang po yung kinikita natin, maliban na lang kung talagang makaka-jackpot tayo ng huli. Pero napakadalang po talaga ng jackpot. Alam niyo po yan. Nakaka-relate po ba kayo doon mga kapwa ko mangingisda? Yan, shoutout nga po pala sa inyo. At ingat po palagi sa inyong pamamalakaya. Kapag masama na yung panahon ay tigil muna po tayo sa ating pagpalaot. Yan, um, ginawa na lang po natin dahil kasi kung ibebenta po natin yung ating mga nahuli ay lugi pa rin po tayo sa konsumo. So para naman magkaroon tayo ng uh, consolation sa sarili natin, ang ginawa namin ay nag-catch and cook kami. So inuwi namin yung aming mga huling hipon at aming lulutuin. So yung mga ibang tinga niya tulad ng mga pira-pirasong alimasag, pitik, at yung isda na medyo may, madami din, yun ibinigay na po natin o ibinahagi na po natin sa ating mga kaibigan na lumapit dun sa ating bangka. So kahit paano, kahit wala po tayong huli, ay nakapag-share po tayo ng ating blessings. Importante po yan mga idol kasi napaka, napakalaking bagay po yung makapag-share tayo ng blessings dahil ang pang-ulam po talaga ay napaka matinding usapin. Yan po ang pinakamadugo sa lahat sa araw-araw na pamumuhay natin, yung pag-iisip kung ano po yung ulamin. Kaya kahit na lugi tayo, ayun, nakapag-share tayo ng blessings at makakapagluto tayo ng special na lutuin sa hipon. So, sana po ay naibigan niyo po yung ginawa namin catch and cook. Yan. Ah, kung may mga katanungan po kayo kung paano po namin niluto yon, yan, just comment down po at sasagutin po namin kayo. Yan, ah, nasulit po yung ating paglaot. Even though lugi tayo sa konsumo, pero yung atin naman pong inulam ay talaga na po, naman pong napaka-special. Diba? O, saan ka pa? So, nasulit yung pagod at puyat natin dahil nga doon sa ginawa nating ulam. Kasi talagang tanggap na, nam-, tanggap na namin na lugi talaga. Kaya kahit kaysa bumili ng ulam, niluto na lang namin yung aming nahuli. So, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing video na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!